Yo, so ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta na kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong mabisang tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Ayan, mabilis ang tutorial lamang ito tulad sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, paano ba natin palalakasin yung ating internet sa pagbabrowse ng ating mga paboritong website gamit ang ating web browser mga tropa. In this video, gagamit tayo ng Google Chrome as demo sa ating tutorial ngayon. So, nga pala mga tropa, mga kaibigan, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, baka naman tropa, maraming maraming salamat. In advance, tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang makapanood, ma-notify sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial. So, let's go! Paano nga ba natin palalakasin yung ating pag-browse ng anumang website, yung ating internet? Yan. So, pupunta lamang tayo sa ating Google Chrome as demo. Yan. So, andito na tayo. Unang gagawin natin, papakita lang natin kung ilang speed ang pumapasok ngayon sa ating browser. So, speed test ko muna tropa para maiko-compare natin yung speed ngayon at mamaya pagkatapos nating magawa yung tricks or yung setting na ituturo ko. So, i-go na natin. Yan, makikita natin dito kung ilang bandwidth speed ang pumapasok. Yan. So, currently, yan, nagte twenty-five thirty M B P S na siya. So, actually, malakas naman na to, pero gusto ko lang, gusto ko lamang talagang mas masaya pa yung pagbabrowse natin. So, papalakasin pa natin yan mga tropa. Trust me. So, ayan, currently thirty-eight M B P S yung pumapasok mga tropa. So, mag new tab tayo. Ayan. Ito na yung exciting part, yung ating settings mga tropa. Pupunta ka lamang dito sa three dots sa right upper part ng ating Google Chrome, ng ating web browser. And then, pupunta tayo sa settings mga tropa. So, screenshot mo na lang para masundan mo. Ayan, pagdating natin dito sa settings, i-scroll up mo lang yan tropa, and then pupunta ka dito sa privacy and security. Tatap mo yan mga tropa. And then pupunta lamang tayo dito sa use secure D N S mga tropa. Tatap natin ulit yan. Then pagdating dyan is ang pipiliin natin is itong choose another provider. So yan yung trick natin mga tropa. So pagdating dyan, uh, mamimili tayo dito sa custom mga tropa. Itatap natin ulit yung custom. So pipili tayo dito, it's either Cloudflare, yan kung makikita mo, or else Google Public D N S mga tropa. So gagamit tayo ng Google Public D N S. Yan. Then babak lang tayo, and then uh, tatanggalin natin, i-exit natin yung ating Google Chrome para mag-take effect yung ating ginawang settings mga tropa. So re- relaunch na natin mga tropa. Yan. Relaunch na natin yung ating Google Chrome at siguradong nag-take effect na yung ating uh, ginawang setting. So speed test muna natin ulit mga tropa. Yan. Para makita nyo lang yung pagkukumpara yung kung ilang speed na ang pumapasok, kung bumagal ba o bumilis. So yan, kinakabahan tayo men. So yan, go na natin. Uh, sana lumakas. Ilan na kanina? Ilan yung nakita nyo kanina? Parang forty plus. So yan, nakikita mo no? Sa Google Public D N S is parang mas maluwag, no? Mas malakas yung uh, speed na pumapasok mga tropa. So yan, try natin mag-YouTube mga tropa. So ayaw niya. Kailangan mag-continue sa ano. So try na lang natin sa iba, sa Google na lang. So nakikita mo napaka-accurate naman no mga tropa. So try natin mag-search, try natin itong Honda Click yun no. Diba sobrang bilis ng epekto, sobrang mas magaan siya, mas mabilis sa ginawa nating settings. So ayan, in-screenshot mo dapat para nasundan mo. So parang mas maluwag siya sa uh, Google Public D N S mga tropa. Hopefully nakatulong sa inyo tong malupitan nating tutorial ngayon. So kung may time ka pa, like mo na rin tong video na to. Maraming maraming salamat tropa. Kita-kita tayo sa susunod. God bless.